Pinakatampok na aktibidad sa paggunita ng ika-50 o ginintuang taon ng New Era University ang isang tanging pagsamba sa Panginoong Diyos na idinaos sa Templo Central. May report si kapatid na Nico Noble.
June 1975, 50 taon ang nakaraan nang pasinayaan ng nooy tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo, ang kapatid na Eraño G. Manalo, ang New Era Educational Institute o NEEI. Matatagpuan ang nooy nagsilbing school building na nabili ng iglesia sa Palanca Street, Echague o Quiapo, Maynila. Mula sa payak na pagsisimula nito, ang faculty members noon ay binubuo lamang ng 23 teachers at mahigit sa 400 mag-aaral. Taong 1978, nang magkaroon ito ng college programs, ang school building ay inilipat sa lungsod ng Quezon. At noong 1981, tumanggap ang paaralan ng recognition mula sa Ministry of Education, Culture and Sports o Department of Education at tinawag na itong New Era College. Noon namang 1984, binuksan ang paaralan para sa elementary at preschool department. May 10, 1986, sa pangunguna ng kapatid na Eraño G. Manalo, pinasinayaan ang bago at permanent campus nito na matatagpuan sa Barangay New Era, Milton Hills, Quezon City. 1994, nang magkaroon ng mga sangay ang paaralan, ang Pampanga at General Santos City branches. June 30, 1995, sa pagpapatibay ng Commission on Higher Education, ang nooy New Era College ay nag-upgrade sa pagiging pamantasan at ito na ang kilalang New Era University. Noon namang 2000, pinasinayaan naman ang Lipa City Branch sa lalawigan ng Batangas. June 2017, nang buksan ang sangay nito sa lalawigan ng Rizal para sa College of Agriculture. Namalagi ang pagtatagumpay na ipinagkaloob ng Diyos sa pamantasan dahil sa dumaraming enrollees, kinakailangan ang mas malaking pasilidad. Pinasinayaan ang Professional Schools Building at ang School of Management. Ngayong June 2025, ginugunita ng New Era University ang Golden Anniversary ng pagkakatatag nito. Pangunahin sa mga aktibidad ay ang isinagawang tanging pagsamba bilang pagtanaw ng utang na loob sa kabutihan ng Panginoong Diyos at Panginoong Hesukristo sa mga pagtatagumpay na tinatamasa ng pamantasan.
Ang banal na okasyon ay isinagawa sa Templo Sentral. Dinaluhan nito ng mga faculty, staff, alumni at mga estudyante sa tatlong sangay na nasa Luzon at nasaksihan via live streaming sa General Santos City sa Mindanao. Pinangunahan ni kapatid na Arnel Tumanan, ministro ng Ebanghelyo, ang pag-aaral ng mga salita ng Diyos mula sa Biblia. Sa kanyang pagtuturo, ipinaalala niya ang dakilang layunin ng Diyos sa pagkasangkapan sa pamamahala, sa pagtatayo ng paaralan, at ang marapat na maghari sa kanilang komunidad ay ang mga salita ng Panginoong Diyos.
Ang paaralan ay pinanukala para sa kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. Para sa kanyang kaluwalhatian sapagkat hangad ng pamamahala na ang paaralan ay maging kasangkapan para makapaghubog hindi lamang ng mga magtatapos na mga mag-aaral na puno ng kaalaman, higit sa lahat mga disiplinado, may takot sa Diyos at mga graduates natin na magiging pakinabang hindi lamang ng sambahayan nila, ng kanilang mga komunidad, lalo na at maging mga kabataang nagtapos sa pamantasan na ikinararangal po ng iglesia at ng kanilang mga sambahayan. Ang pamantasan ay dapat pagharian ng kalooban ng Diyos. Kaya nga po ang pag-iibig ng magkakapatid, ang maayos na pagsasamahan ng mga guro at mag-aaral, yan po ang lagi naming binabantayan at sinusubaybayan na maipatupad sa ating pamantasan. Hindi rin namin papayagan na mayroong magturo ng anumang ikahihiwalay ng tao sa Diyos diyan sa ating paaralan. Sapagkat yan po ang kabilin-bilinan ng ating pamamahala para sa kapakanan ng ating mga mag-aaral.
Ako po ay doon din po, sa New Era University din po ako nag-aral ng college. 2006 po ako graduate ng EDUC po. Unang-una, kasama po ako sa celebration dahil matagal na rin po ako sa school. Mas masaya po kasi sumapit po ng 50th anniversary ang New Era.
I'm really grateful po na kasama po ako dito at masasaksihan ko po yung 50th anniversary po ng New Era University at ngayong taon po ako gagraduate.
Sobrang proud po ako na nag-aaral po ako sa New Era. Isa po ako sa mga estudyante po na naging produkto ng New Era dahil alam po naman natin na ang New Era University po ay nag-o-offer ng quality education na anchored po sa Christian values.
Nagpapasalamat po ako sa lahat ng guro at naging kaklase ko po sa New Era University. Masayang-masaya po ako na produkto po ako ng paaralan na ito at lahat po ng natutunan ko talaga naman pong babaunin ko kahit nasan man po ako.
Malaki po ang pasasalamat namin na may mga ganito pong pagkakataon, nakakatanggap po kami ng mga aral po ng Diyos. At yun po, malaki po ang pasasalamat namin na nakapunta po kami ngayon sa tanging pagsamba po.
Napaka-proud po, yun nga po, simula elementary po hanggang college ay sa New Era University po ako at ipinagmamalaki ko po na bukod po sa ako ay Iglesia ni Cristo ay ako rin po ay nakapagtapos sa New Era University po. Malaking biyaya po ito sa amin, lalo na po pinahintulutan po na Ama na makagraduate po ng cum laude.
Ipinagpapasalamat din maging ng mga kusang loob na naglilingkod sa pamantasan at ng kanilang sambahayan ang walang sawang paggabay ng Panginoong Diyos sa pamamagitan ng pamamahala.
Masayang masaya po kami, ang pamilya po namin. Kami po ay nabigyan ng pagkakataon na habang nasa loob po ng banal na ministeryo ay magamit po ang kursong natapos, maipaglingkod po sa pamantasan ng Iglesia.
Sinasampalatayanan nila na ang ginintuang pagdiriwang na ito ay dahil sa awa at tulong ng Panginoong Diyos. Ito ang namamalaging misyon ng pamantasan, hindi lamang makapaghubog ng magiging mabuting mamamayan, kundi higit sa lahat, maging mabuting mga lingkod na nagbibigay kasiyahan sa Panginoong Diyos.
Sa pangalan po ng lupon ng mga katiwala o Board of Trustees ng ating pamantasan, sa mga miyembro ng Executive Council at ng NEU Administration, kami po ay bumabati ng Happy 50th Anniversary sa lahat po ng mga guro, kawani, mga naglilingkod, mga magtatapos at mga nakatapos na ng pag-aaral sa ating universidad. Saan man kayo naroon na panig ng daigdig, kayo po ay bahagi ng pagtatagumpay ng New Era. Sama-sama po nating sambitlain ang salitang salamat po Ama sa lahat ng mga parada ng tagumpay na ibinibiyaya po sa ating pamantasan.
Mula po rito sa lungsod ng Quezon, ako po si kapatid na Nico Noble para sa Iglesia ni Cristo News Network.
Happy Golden Anniversary po sa New Era University.